Hi po sa mahal naming Senador Raffy Tulfo. Uh, follow up ko lang po yung about po sa pag-cancellation po ng uh, driver. Uh, isa po akong Grab driver, full-time Grab driver po ako. Yung sinasabi po kasi na sa pagka-cancel, umaabot po ng matagal. Kasi po, dahil, dahil po yan sa dami po ng nagbo-book. Ngayon po, yung sa cancellation po, may mga reason po yan kung bakit po nagka-cancel ang driver. Ganito po yan. Uh, kami pong mga Grab driver, babatuhan po ni Grab ng booking at then pupuntahan po namin sa pin location. Pagdating po namin sa pin location, hihintayin po namin yan sila within five minutes. Pag wala pa po yung five minutes na yon, automatic po, ika-cancel po namin yun. Kasi wala po sila dun sa area na pipick upin namin eh. Kaya po, magkakaroon po ng penalty yung nag-book. Yung penalty na po yun is mapupunta po sa amin yung, yung charge na yon ng penalty. Ngayon, isa sa rin po sa kung bakit nga po uh, merong charge na ganon, kasi po, syempre po, nag-effort po kami ng gasolina, ng pagod para po pick upin sila, pero wala po sila dun sa pick up location na yon. Kaya po nagkakaroon po ng cancellation at meron din pong penalty. Yung pangalawang pong example kung bakit po nagka-cancel ang uh, driver, may time po kami na nandun na po kami sa pick up location. Ngayon, itong nag-book po, minsan po, magbubook po sila ng uh, four-seater, category po ng sasakyan is four-seater, pero ang, ang sasakay po is lima. Yun po, nagkakaroon po ng cancellation. Kaya po, may penalty po yun. Yung effort po ng driver na pumunta doon, nagsayang ng gas, kaya po nagkakaroon po ng penalty. Tapos, yung pang ano rin po, sample din po ng pagka-cancel ng pasahe, ng driver po, kapag po ang pasahero is may dalang pet at ang driver yeah, uh, at ang driver dumating po dun sa may location nila, may dala silang pet, hindi nila uh, hindi nila binook yung pet Grab, matik po yun, magiging magka-cancel din po si driver. Kasi po, nag-effort nga po ng gasolina at pagod. Yun po yun, yun po yung reason yun, kaya po may cancellation fee. At ang sinasabi din po nila, matagal po ang pick up ngayon din. Dahil po talaga sa sobrang traffic. Dahil alam naman po natin, pag season po ng December is matraffic po.
Kaya po ganon. Meron po kasi na time na, syempre sa traffic po, dati pong napipick up namin sila ng fifteen minutes. Ngayon po napipick up po namin sila ng thirty minutes. Ganun po katagal ang uh, pick up ng pasahero. Yung sa pagka-cancel naman po, once po na na-cancel yung uh, nag-cancel po si driver, automatic naman po yan, binibigyan po ni Grab ng another uh, uh, driver. Ngayon, dahil po sa sobrang traffic, talaga pong matagal po ang ano, ang paghihintay ng uh, nag-book dahil nga po sa season niya. Yun po yung dahilan nun. Uh, may sample din po ako, na example din po sa M O A po ah. Ah, kasi sa sobrang traffic po, ang mangyayari po, di pipick upin namin yung nag-book, along the way kami, aabutin na kami ng ilang minutes, sabihin natin thirty minutes para palang ma-pick up sila. Ang problema po, minsan po nagkakamali po sila ng, uh, ng ano nila, ng location nila kung saan ang pick up. Ngayon, kami mga Grab driver naman, kung saan po ang pin location, dun lang din naman po namin sila pipick upin. Ngayon, kung naghintay po kami doon ng five minutes, syempre po, mag magka-cancel kami. Pag nag-cancel po kami, babatuhan na ni Grab dahil nga po sa sobrang traffic, another ilang minutes na naman po bago ma-pick up po yung nag-book. Ganun po yun. Kaya din po tumatagal ang paghihintay ng mga nagbo-book po sa amin. Sa ngayon po talaga is sobrang traffic po talaga dahil po malakas po ang demand talaga ng ano ng ng mga sasakyan. Sa mga susunod na buwan po, uh, sigurado naman po matumal din po yan. Kasi ngayon lang po kaya po yan uh, nakukulangan po ng ano ng mga sasakyan dahil po sa dami po ng nagbo-book. Sana po, uh, Sir Raffy, pakinggan nyo din po yung side namin mga Grab driver at kung bakit po kami nagka-cancel. Tsaka yung sa ano po, yung sa may rush hour po, dun din po yun, uh, meron din po kaming napupuntang incentives doon sa rush hour na yun. Ang problema lang din po talaga, sobrang traffic po ngayong December. Ah, yun po, sana po is pakinggan nyo po yung side din po ng mga uh, Grab driver. Thank you po, Sir Raffy Tulfo. Thank you po.